Na tayo sa sapatos. Mga tropa, bagsak presyo na sila. Oh. 800 na lang. Nakaraan, 900. Katulad katropa to, pula. Check natin yung presyo. Mga tropa, ang presyo natin 1.6. 800 mga tropa to. Size 10 katropa to. Patrip yung katropa to. Gula. Sulit pa yung swilas oh. Wala masyadong gasgas. 600. Tapos na tayo dun sa 800. Dito na tayo tropa. Try natin yung mga sapatos dito kung okay pa tropa. Katulad dito tropa. Size 7 na pa tropa yung size nito. Okay pa tropa to. Okay, may issue lang yung swilas. 1.3. 600 na lang tropa yan. Wow. Okay pa tropa to. Reebok. Pwede pang harabas nyo. Araw-araw. May issue lang yung swilas oh. At yung gas-gas na katropa. Pero solid pa to. Reebok. Defense performance yan. Dito na katropa sa Anonas yan. Mga katropa. Tapos ito katropa, LRT yan. Pagbaba nyo galing sa Cubao, tawid na kayo katropa, MRT na. Tapos dito lang katropa yung ukayukay. Katabi ng KSB Philippines. Dito na yung ukayukay katropa. I-update natin mga katropa to. Bagsak presyo na sila. Mga katropa oh. Katulad katropa to, blouse. Dating 70, ngayon 60 mga tropa. Madaming pangsulit mga tropa oh. Ano naman, daming bumibili dito mga tropa. Tapos dito mga tropa, dito tayo sa kabila. Bili ng puro shirt. 80 tropa to, dating 90.
Asa na Ram?
60.
Ituturo mo.
Mga tropa oh. Shout out to.
Ituturo mo sa bagot, boy.
Dito tayo tropa sa loob. Mga tropa, 160, long pants.
Ah, tara na.
Ang dami pa yung mga ano katropa oh, mga sulit dito katropa. 280 na lang katropa yan. Baka trip nyo to. Dami pang magaganda mga tropa to. Yun.
Tapos dito mga tropa, 60. Yung mga long sleeve pang babae. Mga bra na mga tropa yan. Undergarments bra. Mga 90. Baka trip nyo mga tropa, daming solid pa yan. Dami bumibili dito mga tropa, bagsak presyo na sila. Ayan mga tropa, 120. Slacks. Baka trip nyo mga tropa, baka dami pang solid to. Pang forma, pang bahay, pang alis. Dito na tayo sa selected items, 200 na tropa to. Dati siyang, ayan, 200, 230, 260. Mga tropa ang presyo ngayon, 200 na lang tropa eh. Mga trip yung mga tropa lang, oh. Punta na kayo dito sa Anonas, malapit sa LRT station. Landmark nito katropa, PSP Philippines.
Shout out mo.
Shout out. Ayan, katropa. 80 price. Ayan, katropa yan. Dating 90 ngayon. Ano na lang, 80 na katropa. Trip yung katropa to. Ito katropa, 160 oh, jacket to. Baka trip nyo to. 180 pa nakaraan. Yung jacket katropa, baka trip nyo to.
Katropa, tingnan natin to. Kung solid pa yung sapatos na to. Tingnan natin yung size. Ayan katropa, size 8. Tingnan natin yung ilalim katropa kung solid. Okay pa katropa, may mga issue lang oh. 1.6. 1.6 katropa yung presyo nyo. Ngayon katropa, 800 na lang yan. Wow. Issue lang swilas katropa. Sunod natin katropa, Puma. Tingnan natin yung size. Si size ano katropa, size 8. Yan katropa, size 8 lang ah. Ano, kitang kita nyo katropa. Size 8, Puma. Ano. Hindi natin makita yung presyo, size nito katropa. Tingnan natin yung swilas. Okay pa katropa yung swilas nito. Presyo natin 1.6. 800 na katropa yan oh. Laki ng pagkabagsak katropa. Bagsak presyo na sila. Solid pa katropa to. Pwede pang harabas nyo. Okay pa yung swilas katropa oh. 1.6, 800 na lang. Katropa, tingnan natin to. New Balance, size 8 katropa tong size nito. Siyempre, tingnan natin ilalim. O, ano pa tropa, madumi na yung swilas nito. Presyo natin, 1.6, 800 na tropa to. Wow. Solid pa tropa ng New Balance to. Size 8. Baka trip nyo katropa to. Madumi lang yung swilas. Wala masyadong gasgas yung swilas nyo. Madumi lang. 1.6, 800 na katropa. Wow. Katropa, tingnan natin to. Wow, Converse mga tropa, naikat to. Tingnan natin yung ilalim. Okay pa tropa, wala masyadong gasgas. Mga tropa yung presyo, ang presyo nito 1.6, 800 na katropa. Wow. Patrip nyo katropa to. Converse na ikat, size 7.
Presyong 800 katropa. Dating 1.6. Okay pa yung swilas, oh. Converse na cut. Okay pa tropa to. Wala masyadong gasgas. Converse, okay pa yung swilas. So, dating 1.6. 800 na lang. Oh, solid pa katropa to. Tingnan natin yung size nito. Sino na maigi natin size nito katropa. Size 9, no. Baka trip nyo katropa to. Adidas. Okay po. Solid pa to. Tingnan natin yung swilas. Wow, okay pa katropa. Wala masyadong issue, oh. Dating 1.6. 800 na lang. Wow. Baka trip nyo katropa to. Kunin nyo to. Size 9 na Adidas, oh. Ganda ng color nyo katropa. Pati yung swilas, oh. Wala masyadong gasgas. Panalo ka na dito katropa. 800 lang to. Wow. Ito katropa, tingnan natin, no. Wow, Reebok katropa. Tingnan natin yung size nito. Yan katropa, oh, size 9. Size 9 na Reebok katropa. Tingnan natin yung ilalim, oh. Solid pa katropa. Wala masyadong issue. Walang gasgas, oh. Presyo natin, 1.4. 800 na katropa yan. Wow, baka trip nyo katropa to, oh. Reebok, walang sintas. Size 9. Okay pa yung swilas katropa, oh. Wala masyadong issue. 1.4, nag 800 na lang to. Reebok. Sunod na natin katropa, Nike. Tingnan natin yung size nito katropa. Kung anong size nito. Katropa, 7 and up katropa. Tingnan natin yung ilalim, oh. Okay pa yung swilas katropa. Dito lang sa dulo, may issue lang, oh. May gasgas na konti. Presyong 1.6 katropa. Ano lang yan, 800. Wow, laki pagkabagsak katropa. Baka trip nyo katropa to, Nike, oh. Ganda pa katropa, solid pa to. May issue lang na gasgas konti na tropa. Yan, oh. Solid pa katropa to. Size 7. Ito katropa, tingnan natin, oh, lining. Tingnan natin yung size nito katropa. Size 9. Baka trip nyo katropa to, lining, oh. Solid pa yung ilalim katropa. Presyong 1.4. Okay pa yung swilas katropa, oh. 1.4. Ano na lang yan katropa? 800 na lang yan, oh. Wow. Baka trip nyo katropa to, lining, solid pa katropa to, oh. Pwede pang forma, pwede pang arabas, pati loob, oh. Ganda ng color din katropa, pati swilas, oh. Hindi ka talo dito katropa. Lining. Wow. Ito katropa, tingnan natin, oh. Anta. Tingnan natin yung size nito katropa. Ano, 7.5 mga tropa yung presyo, ang size nito. All white. Anta. Tingnan natin yung swilas. Okay pa tropa. Wala masyadong gasgas, oh.
Tingnan natin yung presyo. 1,400 mga tropa. 800 na lang yan. Wow. Makatrip nyo katropa to. Mahilig niya sa high na high cut na anta. Colored white. Main nyo na katropa to. Wow. Wow, ito katropa oh. Air Max oh. Tingnan natin yung size nito. Size 7 katropa. Wow. Air Max na kulay violet. Ganda ng color katropa. Solid pa to. Pati yung swilas oh. Wala masyadong gasgas oh. Oh. Dating ano katropa, size nito, presyo nito 1,300, 600 na lang oh. Wow, makatrip nyo katropa to. Air Max dyan. Size 7. Ganda ng color katropa oh. Wow, kulay violet. Air Max. Wow. Ito katropa, tingnan natin to. Adidas to. Tingnan natin size. Ayan katropa, size 8. Tingnan natin yung swilas. Wow, okay pa katropa ang swilas nito oh. Wala masyadong gasgas oh. Ano? Presyo natin katropa, 1,300. 800 na katropa to. Wow, Adidas. Ganda ng colorway katropa oh. Pa-trip nyo katropa to, i-man nyo na to. 800 na lang. Dating 1,300. Size 8. Oh, okay pa tropa. Kaya tropa, Adidas, tingnan natin to. Tingnan natin size. Ayan tropa, 8, 8.5 yung size nito. Tingnan natin swilas. Oh, may ano pa tropa, may issue lang yung mga swilas nito. May gas-gas lang. Oh. Ayan ang presyo, 1,400. 600 lang tropa yan. May issue lang swilas katropa. Pero solid pa tro yung ano katropa oh. Adidas na to. Pwede pang running. Yan, solid. Ano pa yung swilas lang kaso lang katropa. May gas-gas lang. Trip yung katropa to, Adidas. Wow, solid pa katropa to na New Balance oh. Ganda ng curve, orange na orange. Tingnan natin yung size nito. Yan katropa, size 8. Ganda pa ng loob katropa oh. Ganda pa ng swilas oh. New Balance. Dating ano katropa to, dating 1,300. Katropa oh, ganda ng swilas oh. New Balance. Wow. Yan katropa, 600 na lang yan. New Balance, baka trip nyo katropa to. Size 8. Ganda ng color katropa, orange. Pang baseball. Wow. Katropa, dito na tayo sa kabila. Hanap tayo ng solid na sapatos dito. Ito katropa. Nakita natin Adidas. Size nito katropa, 6 and a half katropa. Yan oh. Kitang-kita nyo katropa to.
6 and up ang size. Solid pa yung swelas katropa. Ano, solid pa ang swelas ng Adidas. 600 lang katropa to. Dating 1.3 Adidas. High cut oh. Ganda ng corduroy katropa to. Black and white oh. Mga trip yung katropa to. Iman nyo na to. Adidas na high cut. Wow. Okay ba katropa to? Ayun oh. 300 na katropa to. 300 na lang. Trip nyo katropa to. Ito katropa, hanap tayo ng solid na sapatos to. Nakita natin. Pang babae. Solid pa yung swelas katropa. Dating ano to, dating 950, 980. Ayun, 300 na katropa. Ayun oh, pang babae. Size nito katropa. Siguro katropa mga size 6. 300 na lang oh.